Okey, hindi na pinalampas ni Julia Barretto ang akusasyon ng isang netizens na siya raw ang dahilan ng pagsasara ng ilang tourist spots sa Camiguin para sa kanyang shoot. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Julia na walang katotohanan ang aligasyon at ang desisyon ukol sa pansamantalang pagsasara ng mga lugar ay mula sa lokal na pamahalaan, hindi sa kanya. Ayon kay Julia, unfair at misleading na siya ang ituro sa aberyang naranasan ng mga turista, lalo't ginagawa lamang nila ng kanyang team ang kanilang trabaho para sa kanyang proyekto na Jo- Juju on the Go. Bukod dito, binigyan diin ng aktres na kinukonsulta na niya ang kanyang abogado para sa posibleng legal na aksyon laban sa netizens na nagpakalat ng maling impormasyon.
Ayan, sunod-sunod na talaga eh.
Talbog.
Usong-uso yung ganyan ngayon.
Usong-uso yung mga artista talagang napipika.
Mm-mm. Correct.
Diba? Parang napipika dito sa mga bashers na to.
Mm-mm.
Andyan si Robi Domingo.
Correct.
Oh, yun
Diba?
Mm-mm.
una.
<laughs> Oo.
Kasi, di ba para itong netizen, ang tapang.
Oo.
Sabi niya, ganun, di ba, na para siya daw ba yung parang may authority na ipasara? Yun, dapat to yung iyong team, sana na masyado kayong selfless at entitled.
Mm-mm.
Tinawag ng ganun si Julia ng kanyang netizen.
Mm-mm. Ang kaloka. Alam mo kasi sa mga ganyan kasi nangyayari, lalo na po pag may pangalan ng artista, sikat ang artista, di ba?
Actually, sinabi yon.
Oh, di ba?
Pero yung iba sinasadya na lang kasi parang sikat ito, i-content ko to.
Mm, oh. Oh.
For views talaga.
Mm. Mm.
Nagagamit talaga nila yung mga artista.
Ah.
Katulad, di ba, mamaya, eh, ah, katulad ng mga nakaraang ano, di ba, si Kim, si Vice, mga nagiging biktima na rin talaga ng mga fake news na yan eh.
Oo, si Kim Vice. Mm-mm. Correct.
Kaya yung mga netizen, ginagawa talaga nilang content yung mga artista. Kawawa din naman.
Yan, kaya nga sabi nga daw doon ng isang netizen tungkol kay Julia, ito ba porket celebrity kilala, mas
Kawawa talaga.
Mm-mm.
bibigyan nyo ng priority kaysa yung mga tourist, ang dami-dami na magpupunta dyan na pinasara ni Julia.
Nag-cause pa raw ng traffic.
Oo, pinasara daw ni Julia.
Mm.
Ay!
Eh, di naman yung utos L G U yun, L G U community, di ba?
Correct. At saka parang ano, to, uh, doon pa nga si Julia para ma-promote pa nga.
Ng Camiguin. Oo.
Oo.
Pero pansamantala naman ilang oras eh.
Diba, yung lugar.
Kasi nga parang nire-reschedule tuloy yung mga tourist na magpupunta doon dahil nga sa shoot ni Julia ng Juju on the Go. Juju on the Go ba o Julia on the Go?
Juju.
Juju on the go.
Jojo. Siya yun eh, di ba?
Mm-mm.
Parang Jojo, Jojo, Jojo on the go, Jojo.
<laughs> Ah.
Ganon. Pero di ba?
Okay.
<laughs>
Ayun na. Eh,